Kumusta ka naman, Insta? Iniwan mo na naman ako. <laughs> Pero grabe din kasi. Grabe yung traffic, grabe yung init. Kahit ako, di ko na kaya. <sighs> So checking the brakes. Just checking for leaks or anything. Nothing here. Grabe yung init oh. Grabe yung init ng disc. Oh, wow. No leaks here, no leaks. Not at all. Okay, we're good. <sighs> I think we can go. Yep. Grabe. Si Insta nga umayaw, ako pa kaya. Diba? Let's go. Grabe to. Let's go home, Insta. Huwag ka na mag-overheat, Insta. Konti na lang to. Siguro si Insta kailangan, may rubber kasing casing yan eh. So, baka mag-improve pag wala yung casing na yan. Palitan natin ang casing. Diba? Yung open siya. Kasi hindi talaga kinakaya ni Insta eh. Maayaw eh. <laughs> Doon nagpapaalam naman siya pag umaalis na siya. Pero Insta, dalawang beses mo na ako iniwan ah. Huwag ka mag-alala, Insta. Handa naman ako pag iniwan mo pa ako ulit. Basta babalik ka lang ah. Yeah. <laughs> Loser. <laughs> We don't do that. Grabe, it's a mess. Insta, naarawan ka na naman. Huwag ka na mag-overheat, please. Ayan o. Ayan o, walang araw oh. Ha. Nice, nice.
Grabe, ang likot ng kalsada. Hold on, Insta. Whew. Hold on, <laughs> Insta. <laughs> Alam mo yun. <laughs> Ang hirap pala ng gano'n, no? Ang hirap mag-focus tapos yung alam mo yun, gumuyog-yug kasi parang naging blurry yung kalsada. Anyway, we're home. Damn it. I don't like it. Maganda dun kaso pangit kalsada. Mayugyug. So pag nandun ka, bagalan mo lang para mag-enjoy ka.